Magandang gabi sa inyong lahat mga bro. Una sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob po sa atin para po makagawa tayo ng mga panibagong tutorial patungkol sa ating mga motor. So mabilisan lang ito mga bro, ano? Sasagutin ko lang yung nagtatanong doon sa mga naka-Rouser, ano daw yung tinatawag na B C U. Ayan. So ito po yung sample ng mga B C U natin <laughs> para mga pugita. So marami yung nalilito dito, meron may nagsasabing C D I, Uh, meron man nagsasabing B C U or B C M. Kaya yun, bibigyan ko lang kayo ng counting tips kung ano nga ba ang ginagawa nito sa ating mga motor at kung ano nga ba talaga ito. Itong parts na ito mga bro. So sa Rouser nyo lang po ito makikita, ano? Wala kayong ibang motor na makikita nito. Ako kasi bilang mekaniko, yun lang ang nahawakan kong motor na mayroong mga ganitong parts. Okay? So, yan, bago natin umpisan yung ating tutorial ngayon araw, yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, kung mahilig po kayo sa mga ganitong video, no, mga wiring tutorial, mga mechanical, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong video. So, tara! Yan mga bro, so balik tayo, ano? So doon sa nagtanong, ano ba ang parts na ito? Yun na nga, tama yung nagsasabi na ito ay B C U. Meron naman nagsasabing ito ay B C M. Okay? Pero hindi po ito C D I. O yung tinatawag na Capacitor Discharge Ignition. Yun po ang meaning ng C D I. Ito po ay B C U or yung tinatawag na Body Control Unit. Or yung B C M, sabi ng iba, Body Control Module daw. Eh kung ano pa man ang tawag natin dyan mga bro, ulitin ko lang mga bro, itong parts na ito ay sa Kawasaki nyo lang makikita. Pero hindi po lahat ng Kawasaki kasi meron tayong mga Barako, meron tayong C T one hundred, C T one twenty-five. So meron tayong mga Rouser one thirty-five, meron tayong N S two hundred, N S one fifty, N S one sixty, at Dominar. So maraming mga Kawasaki motor. So specific mga bro, ano, ito po ay makikita nyo lang sa Rouser one eighty twenty fourteen. Pababa. O twenty, means, wala pa ako kasi, ang twenty fifteen kasi mga bro is non-B C U na. So tandaan nyo, ang Rouser one eighty po ay dalawa. Meron tayong B C U at saka non-B C U. Okay? Sa Rouser two twenty, Rouser two hundred, mayroon din po kayong makikitang ganito. Meron po kayong B C U na makikita. So dun lang sa Rouser na sinabi ko, dun nyo lang po ito makikita. Sa Rouser one three five, wala pong ganito. So, Ano nga ba yung B C U? So, check muna natin dito mga bro, ano, para magkaroon tayo ng idea. So, search natin what is, uh, B C U. Yan, in Rouser. Ang sabi dito mga bro, in the context of a Kawasaki Rouser motorcycle, B C U refers to the body control unit. Is a crucial electronic component that manage various functions like that light, like that, like the sig lights, <laughs> ano? Like the lights, indicator, and other electrical accessories. Especially the Rouser part indicates is related to the Kawasaki Rouser motorcycles model. So sabi, here's a motor detailed explanation. Yan, body control, body control unit or B C U. The B C U is a, a central mode in a vehicle electrical system that controls various accessory and system. It acts as hub for managing different electrical function. Yan, so nagmamanage daw ito mga bro ng, uh, different electrical function. Kawasaki Rouser. This refers to a specific model of a motorcycle manufactured by Kawasaki. B C U in Rouser. Sabi, in the context of a Rouser motorcycle, the B C U is responsible for managing function such as the headlight, taillights, turn signal light, horn, and other electrical systems. So, pare-parehas lang ng sinasabi to. Ito yung troubleshooting mga bro. A faulty B C U can lead to various electrical problems with the motorcycle. Motorcycle, for example, at a blackout. Yan, pag nasira daw ang E C U mga bro, possible mag-blackout. Issues on a Rouser two twenty C C was associ-, associated with the faulty B C U according to the Facebook <laughs> post. Facebook post pala to. Ability B C U for Kawasaki Rouser models like the one eighty and two twenty are available as spare parts, both genuine and aftermarket. Yan, meron pa daw. So, parehas, pare-parehas lang naman ang sinasabi to. Base doon mga bro sa binasa natin, ito ang B C U ay ito daw yung nagmamanage ng electrical system natin sa ating mga motor. So, bakit? Kasi mga bro, bago pumunta doon sa mga load natin, pumunta ng taillight, ng busina, ng starter, dadaan muna siya dito. Kaya ito yung nagmamanage. So, para sa mas maliwanag mga bro, ito, ah, hindi ko sa inyo ituturo yung bawat wire, pero kung gusto nyo matutunan, mag-comment po kayo dito sa video na ito. Gagawa tayo ng, ah, tutorial kung saan ang function ng bawat wire. So, dito muna tayo sa mga socket mga bro. Ah, yung socket na lang muna ang ituro ko sa inyo. Kung makikita nyo, bibilangin natin, meron tayo ditong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, limang socket or limang hi-, naghihiwalay na mga grupo ng mga wire. Itong kulay pula mga bro, itong dalawang kulay pula na yan, ito po yung papasok sa harness natin. Papunta ng wire harness. Tapos itong tatlo mga bro, ito yung papunta ng ating uh, handle switch. Siyempre kaliwa at kanan. Okay? Tapos meron ditong apat. Ito. Uh, actually hindi siya apat eh. O apat. Apat na wire. Ito yung galing doon sa sensor sa may liig, sa may T-post natin. Yan. May sensor kasi doon mga bro ang B C U na pag niliko nyo, kahit hindi nyo patayin, kusang mamamatay siya. Diba? Halimbawa, nagkana, niliko ka ng kaliwa, siyempre magkakaliwa ka. Once na lumiko na yung kaliwa na manibela, tapos ituwid mo ulit, kusang mamamatay yung ilaw ng signal light. Ito yung function nun. Ito, ito naman yun. So, siyempre, ito rin yung may trabaho. Okay? So, ang, pa, ang loob kasi nito mga bro, mga relay po ito, mga mini relay, meron siyang mga command, no? Tapos, itong sa gitna natin, ito yung sa right. Okay? Ito yung right switch, right handle switch. Tapos itong sa dulo, ito naman yung left handle switch. Yan. Tapos mga bro, ito twelve volts, pasok labas, okay? Tapos yung command na nanggagaling sa switch, ito po ay three to five volts lang. Kaya, ang switch po natin, ayan, gawa tayo ng switch mga bro. Ang switch ng mga B C U, wala po siyang mga terminal, ayan o. So, hindi nyo siya marirepair. Ewan ko lang kung meron nagre-repair. Pero nagtry ako mag-repair, napakahirap mga bro. Kasi mga magnet lang po ito. Wala po itong mga terminal kagaya ng ibang mga motor. Kaya pag nasira ito, bibili ka talaga ng bago. Yan. So, yun po yung function ng B C U. Ano, ulitin ko, hindi po ito C D I. Ang tanong, pwede ba mag-convert kapag nasira ito? Sa mga hindi nakakaalam, magkano ba ang B C U mga bro? Ang B C U po ay nagkakahalaga ng six thousand mahigit. Pasensya na kayo mga bro, medyo sinisipon ako ngayon talaga. Ayan o. Ulitin ko mga bro, ang B C U po ay six thousand po mahigit. Kaya ang suggestion ko, kapag ka nasira yung B C U natin mga bro, ay mag-convert na lang tayo sa non-B C U. Napakadali lang. Basta alam niyo yung function mga bro ng wire, meron naman akong tutorial ang function ng mga switch. Napakadali po mag-convert ng uh, socket uh, or ng switch ng B C U to non-B C U. Kontrolado kasi nito mga bro ang busina, okay? Kontrolado nito ang signal light, kontrolado nito ang headlight, kontrolado nito ang starter, uh, tail light, at saka ng brake light. Kontrolado po nito. Okay? So, ito mga bro, sabi ko nga sa inyo, itong mga switch natin is three volts lang. Pag once na may nasira, kung nag halimbawa, nawalan kayo ng headlight, so pwede nyo pa rin siyang i-trouble. Possible sa wirings lang. Okay? Kung na-blackout kayo, pwede nyo rin siyang i-trouble. Possible nag-loose lang o may naputol.
Yan. So makikita nyo naman dito yung mga wire kagaya nito. Uh, red na may red na solid. Ito yung park light natin. Red na may ng itim. Ito yung ating high. Red na may yellow. Ito yung ating low. So meron naman siyang ano, makikita nyo naman yan or matutroubleshoot nyo naman yan once na alam nyo yung function ng wire. So wag muna agad kayo mag uh, de-declare na sira ang B C U kung hindi nyo pa naman natutroubleshoot yung mga wirings dito. Kasi minsan, meron dinala sa akin, wala siyang starter. So kaya ang ginawa, wala siyang starter, binuksan lang yung kabilang gilid. Doon lang sinusungkit yung starter relay, sino-short lang. So sabi nila kasi, sabi daw ng mekaniko, ito daw ang sira. Nung tinik ko mga bro, nung chinik ko, uh, hindi po yun ang sira. Ano, hindi po sira yung B C U niya. So naglulos lang dito sa sakit na ito. Kaya, wag muna kayo mag-declare na sira ito hanggat hindi nyo na-check. Okay? So, yun lang mga bro. Kung meron kayong, ay, sa mga gustong matutunan yung bawat function ng wire na ito, so, ihiwalay na video natin. Pero kapag ka walang nag-comment, ah, hindi na siguro ako gagawa. Baka wala namang interesado. Yan. Meron na kasi nagtanong nito, ah, kung ano daw ang trabaho nito. So, ulitin ko, ito po yung B C U or yung body control unit. Ito po yung nagko-control sa ating electrical ng mga rouser. At hindi rin po lahat ng rouser ay mayroon ito. Meron po itong two twenty, rouser one eighty na twenty fourteen pababa. Okay, twenty fourteen, mga B C U po yun at two twenty. Tanong, pwede ba gamitin to sa lahat ng tatlong motor? Para peras lang po, mapa rouser one eighty, mapa rouser two hundred, mapa rouser two twenty. Nasira ito, kahit ano bilihin nyo doon, pasok po ito. So ito, six thousand kapag ka nasira. Ngayon, kung i-convert mo, mas makakamura ka. Okay? Ganun din naman. Kahit tanggalin nyo to, gagana naman. Hindi naman ito kontrolado yung C D I natin. Okay? Ang C D I natin ay naka-battery operated. Ayan. So kahit naman wala ito, aandar yung motor nyo. So ayun lang mga bro. Isang mabilisang video lang. Uh, maraming salamat dun sa nagtanong. Uh, shout out bro. Nagkaroon tayo ng uh, pagkakataon para sagutin yung tanong. So hanggang dito lang. Magandang gabi sa inyong lahat mga bro. At shout out sa mga naka-rouser.